At ngayon ay Semana Santa mga boss, Biyernes Santo. At mamimigay ng libreng merienda ang aming auntie. At ito'y libre lang sa mga magdadasal o sa tawag sa Pangasinan ay libot. Ayan. At andito na nga po sila sa pagdarasal ng aming santo dito po sa Pangasinan, dito lang sa San Carlos. At habang nagdarasal po sila ay nakaredy na ang kanilang mga pagkain na kung sino man po ang nauuhaw o gustong magmerienda ay kuha lang sila sa tatlong nakalagay dyan sa harap at biskwit na nakalagay sa box. Ito'y libre lang mga boss idol. Ito'y pagmamahal ni Auntie Norma. At sana'y pagpalain siya ng Maykapal. At ito'y pa malapit na po silang matapos magdasal at nakidasal na rin po kami dito sa likod. At habang inaantay namin po silang matapos ay inaantay din namin yung ibang kasamahan namin na magbibigay at mag-aabot ng libreng merienda sa mga gusto. Ito'y libre. Ito'y pagmamahal ni Auntie Norma. Sa lahat po ng tumulong na mapibigay natin ang mga merienda ng mga kababayan natin dito sa San Carlos, ito'y pasasalamat at ibabalik, ibabalik ng liklig at siksik at umaapaw sa nagbigay nito na walang iba kundi si Auntie Norma. At sana Panginoon ko, ikaw na po bahala sa mga pumunta, nakirasal, naki, nakihalubilo sa iba-ibang tao dito na iisa ang pananaw sa pananampalataya ng Kristiyano. At salamat sa Panginoon dahil binigyan mo kami ng, pang-, ng panibagong taon na magkakasama at malayo sa sakit. At ito'y pinagtutulungan naming ibigay sa kanila ang libreng merienda para sa mga nauuhaw. At lahat po sila ay kumuha dahil nga po ay malayo na ang kanilang nalakad. Ito'y pasasalamat. Thank you.